Natutuhan mo na ang bawat isa sa atin ay may mga karapatan na nagsisilbing gabay sa ating buhay upang makapamuhay tayo ng malaya, mapayapa, at masaya. Sa araling ito, malalaman mo naman ang mga kaakibat na tungkulin ng mga karapatang ipinagkaloob sa iyo. Ang mga tungkuling ito ay dapat mong gawin upang ikaw ay maging kapaki-pakinabang na mamamayan ng bansa. Ang tungkulin ay tumutukoy sa pananagutan ng isang mamamayan sa kanyang komunidad o bansa na naaayon sa isinasaad ng batas. Ang mga tungkuling ito ay sa sarili, sa kapwa, at komunidad. Mahalagang magampanan ito ng bawat mamamayan upang magkaroon ng kaayusan at kaunlaran sa kinabibilangang komunidad. Ilan sa mga tungkuling hinango mula sa Artikulo four, Section five ng Saligang Batas ng nineteen eighty-seven ay ang mga sumusunod. Number one. Maging tapat sa Republika ng Pilipinas. two. Ipagtanggol ang bansa o estado. three. Makapag-ambag sa kaunlaran at kapakanan ng bansa. four. Sumunod sa mga batas. five. Tumulong at makiisa sa mga otoridad. six. Kilalanin ang karapatan ng iba. seven. Magtrabaho para sa sarili at pamilya. At eight. Maging matalino at matapat sa pagboto. Tunghayan ang ilan sa mga tungkuling iisa-isahing tatalakayin. Pagiging tapat sa Republika ng Pilipinas. Bilang isang mamamayan, inaasahang magiging tapat ka sa iyong bansa. Uunahin mo dapat ang iyong bansa kaysa iba. Ipakikita ang pagmamalasakit dito sa lahat ng oras. Ipagmamalaki at handa itong ipagtanggol kanino man. Paggalang sa watawat ng Pilipinas. Ang watawat ay isa sa mga sagisag ng bansa. Ito ay paalala sa pakikipaglaban ng mga bayaning Pilipino para sa pagkamit ng kalayaan, kaya nararapat lamang na ipakita ang paggalang dito. Upang maipakita ang paggalang dito, kasabay ng pag-awit ng lupang hinirang, ay tumayo ng tuwid, ipatong ang palad ng kanang kamay sa kaliwang dibdib, at tumingin ng buong pagmamahal sa watawat.
Makapag-ambag sa kaunlaran at kapakanan ng bansa. Ang mga mamamayan ay dapat na magbigay ng serbisyo at magsulong ng kaunlaran ng bansa. Dapat na ibahagi ang kakayahan at talento para sa kapakanan ng bansa. Hangga't maaari ay sa loob ng bansa dapat maglingkod upang makatulong sa pagpapaunlad nito. Sumunod sa mga batas at tumulong. Nilikha ang mga batas para sa kaayusan, katiwasayan at kaunlaran ng pamumuhay ng mga naninirahan sa isang bansa o komunidad. Bilang mabuting mamamayan, mahalagang sumusunod ka sa batas bilang pakikiisa sa pamahalaan. Sa ganitong paraan ay naipakikita mo rin ang paggalang sa mga nagpapatupad ng batas tulad ng mga pulis, namamahala sa trapiko, at mga sundalo. Tumulong at makiisa sa mga otoridad. Bilang mamamayan ng bansa, hindi dapat nilalabag ang batas. Sa halip, makipagtulungan at magbantay sa mga otoridad na maipatupad ang batas ng buong komunidad. Kilalanin ang karapatan ng iba. Inaasahan na igagalang ng iba ang iyong karapatan, kaya't dapat din na igalang mo ang karapatan nila. Kailangang lagi kang maging maingat sa iyong sasabihin o gagawin upang hindi mo malabag ang karapatan ng iba at makapagdulot ng pinsala o sakit sa kanila. Halimbawa, kung may batang tahimik na nag-aaral sa silid-aklatan, iwasan mong lumikha ng ingay upang hindi ka makagambala sa kanya. Magtrabaho para sa sarili at sa pamilya. Tungkulin ng isang mamamayang Pilipino na magtrabaho kapag siya ay nasa sapat ng edad upang makamit ang dignidad o maayos na buhay para sa sarili at sa pamilya. Para magawa ito ng batang tulad mo, kailangan mong mag-aral ng mabuti upang magkaroon ng mga kaalaman at kasanayang magagamit mo sa hinaharap. Maging matalino at matapat sa pagboto. Ang pagboto ay hindi lamang karapatan, kundi isang mahalagang tungkulin na dapat gawin ng mga kwalipikadong botante. Sa pamamagitan nito ay makapipili at makapagluluklok ng mga pinunong inaasahang makatutulong sa pagpapabuti ng kalagayan ng bansa. Kaya mahalagang maging matalino sa pagtupad sa tungkuling ito.